Hey guys! Happy Wednesday. Yan. Papunta pa tayo sa ano, Daiso. Bibili ng medyas. Wala nang medyas ang tiyo. Yan. Hindi masyadong malamig ngayon guys. Pero kailangan pa rin magsuot ng ano, jacket. Yan yung mga puno oh. Wala pa rin dahon hanggang ngayon. Yan. Gusto kong magbike kaso wala na akong kasamang pagbabike eh. <laughs> Kalimitan, tingnan nyo guys, kalimitan ng jacket nila ay itim. Black. Kahit sa Taiwan, mahilig sila sa black. Yeah, pupunta pa tayo ng Daiso na may palengke. Yan! Nako, may nagpapatulong palang magpagawa ng papatulong tungkol sa travel form. Makakati itong video ko. Ah, sapatos. Mga palengke. Ayan guys. Bili tayo ng medyas. Bili tayo ng medyas ng Teo guys. Ito guys. Tingnan. Yan guys, nakabili na tayo ng medyas. Dalawa. So, uwi na tayo. Dalawa lang muna. Baka try natin kung magkakasya kay Teo. Ganda ka ng paa ng Teo. Bardagol. four thousand, four thousand. Ah, four thousand tong dalawa. Medyas. Guys, magbabayad na tayo. Ang binili natin.